Take advantage po, yung mura nating gas ngayong Holy Week. Hindi po ito bayad ng Refill, not a paid ad. Pero dito kami usually nagpapagas sa Sariaya at Lipa. And anywhere, pinakamura ang refill as per our experience compared sa ibang petrol players. So, aray sa Sabang. Dahil mura, edi pipila ka ngayon ng kaunti. So yun, mga kapatid, tinanong ko yung gas attendant kung kailan bumaba yung gasolina. Sabi kahapon lang daw ng alas 10. Di ko alam kung umaga o tanghali. Umaga o hapon. So 50 plus daw noon. So bumaba ng 3 to 4 pesos per liter. Tinanong ko din naman kung bababa pa ulit. Pero sa kanya to experience, eh, yan na yan. Kung ano ibinaba ngayon, eh, yun na siya. So, 46 something yung ating per liter dito sa Lipa. Tapos sa Sariaya pala, meron pala akong nakita doon na isang mura din kahapon eh, 47 nga eh, mas maaga sila nagbaba. Nadaanan ko nagbaba kahapon. 47, 46 din. Sa Lutucan, PTT yata yun. Yung makalabas ng Lutucan sa may highway mismo. Sa Sariaya. Yun, isa pa yun na murang gas. Hindi ko sure kung mura din sa lugar niyo ang PTT. Pero nadaanan ko siya kahapon. Or ilang beses na pinakamura doon sa baybayin ng Sariaya. Dito naman, pinakamura sa Sabang. Refill. Mura din daw dun sa Clean Fuel, sa may bandang Fiesta Mall. Hindi ako nagkakamali. Traffic naman dun, saka malayo din. Taga din nilalayo ka pa. Max Fuel, 50 pesos pa ang Max Fuel, 50 plus. Tapos din sa BP, 50 pesos din. Ari kapresyo yata lagi na Max Fuel. Ari BP na ari, tabi ng Puregold. Tapos kahirap pong pumarking din. Magmaniobra. Pinaka-okay yung ano, yung refill for me. Pagdating sa presyo. Tapos baka iniisip ng iba, eh, ano, madumi. Sisira ang fuel filter, et cetera. Pero sa aking experience, matagal na rin kami na nasubok din sa mga small players like Refill. Wala pa namang napalya na sasakyan.